Sa bayan ng San Fernando, Pampanga, may isang sikat na mall na laging dinarayo ng mga tao mula sa iba't ibang lugar. Isa sa mga empleyado rito ay si Arlene, isang twenty-three years old na dalaga. Kilala si Arlene sa kanyang maamong mukha, mapagkumbabang ugali, at maaliwalas na ngiti na tila nagbibigay liwanag sa paligid. Nagtatrabaho siya bilang cashier sa isang boutique sa loob ng mall. Madalas siyang lapitan ng mga customer dahil sa kanyang mahinahon at magiliw na pakikitungo. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Arlene ay galing sa simpleng pamilya. Dati, ang kanyang ama ay magsasaka at ang kanyang ina naman ay naglalako ng kakanin sa kanilang barangay. Siya ay nag-iisang anak. Pero dahil sa aksidente ng kanyang mga magulang, ay maaga siyang naulila, kaya't maaga siyang natutong magpasan ng responsibilidad. Pangarap niya sanang makatulong sa kanyang pamilya at balang araw ay makapagpatayo ng sarili nilang bahay. Samantala, sa parehong mall, nagtatrabaho si Rolando, isang forty-five years old na security guard. Halos dalawang dekada na siyang nasa serbisyo at kilala siya sa pagiging masipag at maasahan. Bagamat may mga guhit na ng panahon ang kanyang mukha, maayos pa rin siyang manamit at may tindig na nagpapakita ng disiplina. Ngunit sa kabila ng kanyang maayos na panlabas, may lihim siyang itinatago. Matagal na niyang napapansin si Arlene. Hindi niya maiwasang humanga sa dalaga, sa paraan nitong ngumiti, sa kanyang kasimplehan, at sa kung paano nito tratuhin ang mga tao. Lingid sa kaalaman ni Arlene, palaging sinisiguro ni Rolando na malapit siya sa butik kapag oras ng trabaho nito. Kahit simpleng pagtanaw lamang mula sa malayo, sapat na para sa kanya. Alam ni Rolando na napakalaki ng agwat ng kanilang edad at estado sa buhay kahit siya ay binata at nakatira sa maliit na bahay kasama ang kanyang ina. Sa kanyang puso, alam niyang mali ang kanyang nararamdaman, ngunit hindi niya magawang itapon ang paghanga kay Arlene. Sa isang tahimik na hapon, habang abala si Arlene sa pag-aasikaso ng mga customer, hindi niya alam na si Rolando ay nakamasid mula sa di kalayuan. Sa kanyang isipan, iniisip ni Rolando kung paano kaya ang magiging reaksyon ng dalaga kung malaman nito ang nararamdaman niya. Ngunit sa bawat hakbang palapit, may kaba siyang nararamdaman. Hanggang dumating ang pagkakataong matagal nang hinihintay ni Rolando. Nagkasabay sila ng shift at pag-uwi ni Arlene at gaya ng nakagawian, Pumwesto siya malapit sa pintuan ng butik, kunwaring abala sa pag-prepare sa pag-uwi. Pasimple niyang tinitingnan ang relo, inaasahang lalabas na ang dalaga anumang sandali. Hindi nagtagal, nakita niya si Arlene. Pagod, ngunit maganda pa rin ang dalaga, dala ang kanyang maliit na bag habang papalabas ng butik. Sinundan ni Rolando ang dalaga mula sa di kalayuan hanggang sa makarating sila sa terminal ng tricycle malapit sa mall. Arlene, mahinahon niyang tawag, sabay lakad ng bahagya papalapit. Lumingon si Arlene, halatang nagulat ngunit agad ding bumalik ang seryoso nitong ekspresyon. Ano po yun, kuya? Malamig niyang tanong. Ngumiti si Rolando, pilit na hinahawi ang kaba sa kanyang dibdib. Arlene, pwede bang sumabay sa'yo? Pareho naman tayo ng daraanan, aniya, sinubukang gawing magaan ang tono. Ngunit hindi ito nagustuhan ni Arlene. Halata sa kanyang mukha ang iritasyon. Pasensya na po, pero hindi ko po kayo kilala ng ganon kapersonal. Hindi po ako sumasabay sa kung sino-sino lang, matalim niyang sagot. Hindi man lang pinansin ng pangalawang tingin si Rolando. Parang sinampal si Rolando ng malamig na hangin. Ramdam niya ang bigat ng mga salitang binitiwan ni Arlene na parang pako sa kanyang dibdib. Nagdahilan na lamang siya. Pilit na ngumiti kahit masakit. Ah, ganon ba? Pasensya na kung naabala kita, anya ni Rolando. Sabay lakad palayo, pilit itinatago ang lungkot. Habang naglalakad, tila biglang bumigat ang mundo ni Rolando. Hindi niya inaasahang magiging ganon katindi ang pagtanggi ni Arlene. Bagamat alam niyang may malaking agwat sa pagitan nila, sa edad, estado at damdamin, hindi niya inaakalang ganito kahirap ang masaktan. Sa loob-loob niya, tinanong niya ang sarili, mali ba talaga ang umasa? O talagang hangganan na ito ng paghanga ko sa kanya? Sa kabila ng sakit, hindi maalis sa isip ni Rolando ang maamong mukha ni Arlene. Sa kanyang puso, nanatili ang tahimik na tanong kung may pagkakataon pa kaya siyang makabawi o kung mas mabuti na bang tanggapin na hanggang pangarap na lang ang lahat. Sa food court ng mall, umupo si Arlene sa isang mesa sa gilid, dala ang kanyang paboritong lunch na binili sa karinderya. Sa kabila ng pagod sa trabaho, makikita ang bahagyang ngiti sa kanyang labi habang iniscroll ang kanyang cellphone. Tahimik siyang kumakain, tila walang pakialam sa paligid. Sa di kalayuan, si Rolando ay nasa kanyang pwesto, kunwaring nagbabantay ngunit ang totoo'y palihim na nakamasid kay Arlene. Napansin niyang tila mas magaan ang aura ng dalaga ngayon kumpara sa kaninang pagtatapos ng shift nito.
Para bang may dahilan ang kasiyahan nito at nagtataka siya kung ano iyon. Habang sinusundan ng mata ang bawat galaw ni Arlene, biglang may lumapit na lalaki sa mesa ng dalaga. Matangkad ito, maayos ang bihis, at may bitbit na paper bag na halatang regalo. Paglapit ng lalaki, agad na sumilay ang isang malapad na ngiti sa mukha ni Arlene na bihira niyang makita. "Lester!" Masiglang bati ni Arlene, sabay tayo para tanggapin ang paper bag mula sa lalaki. "Bakit ka nandito?" "Day off ko, naisip kong dalawin ka," sagot ng lalaki, kaswal ngunit may lambing sa boses. Naupo si Lester sa harap ni Arlene at agad silang nag-usap ng masaya. Si Lester ay thirty years old at isang engineer na nagtatrabaho malapit sa mall sa isang construction firm na nakilala niya noong pumunta sa boutique. Sa tanawin na iyon, parang piniga ang puso ni Rolando. Hindi niya mapigilang magtanong sa sarili kung sino ang lalaking iyon. Halatang halata ang saya ni Arlene habang kausap ang lalaki at tila wala itong pakialam sa mundo sa paligid. Nagpatuloy si Rolando sa panunood mula sa malayo. Sa bawat tawa ni Arlene, tila mas lumalalim ang sugat sa kanyang damdamin. Hindi niya mapigilang isipin kung paano siya magkakaroon ng puwang sa puso ng dalaga kung mayroon na palang ibang nagpapasaya rito. Maya-maya, narinig ni Rolando ang dalawang saleslady na nag-uusap malapit sa kanya. "Si Lester pala nanliligaw kay Arlene," sabi ng isa. "Ang swerte ni Arlene, ang gwapo na engineer pa, at parang seryoso si Lester sa kanya." "True, parang bagay sila no, ang sweet pa nila," sagot ng isa pa. Lalong bumigat ang pakiramdam ni Rolando. Ngayon alam na niya, si Lester pala ang dahilan ng mga ngiti ni Arlene. Ang lalaking iyon ang nagpapasaya sa dalaga sa paraang alam niyang hindi niya magagawa. Tahimik na bumalik si Rolando sa kanyang pwesto. Sa kanyang isipan, tinatanong niya kung may halaga pa ba ang kanyang lihim na paghanga. Ang bawat galaw ni Arlene at Lester ay parang paulit-ulit na bumabaon sa kanyang puso. Isang paalala na minsan, ang pagmamahal na hindi sinasabi ay maaring maging pagmamahal na kailanman ay hindi magbubunga. Habang pinagmamasdan ang masayang dalawa, pilit niyang pinipigilan ang kirot sa kanyang dibdib. Alam niyang mali ang umasa, ngunit hindi niya maiwasang itanong hanggang kailan ba siya magmamahal ng tahimik. Lumipas ang mga linggo at unti-unting napansin ni Rolando ang mas lalong pagiging masaya ni Arlene sa araw-araw. Madalas niya itong nakikitang kausap si Lester. Minsan ay hatid sundo pa sa mall. Hindi na rin lingid sa mga tao sa paligid na opisyal na silang magkasintahan. Isang hapon, habang nagroronda si Rolando, narinig niya ang usapan ng ilang empleyado sa food court. "Alam mo ba si Arlene at Lester mag-on na pala," sabi ng isa.
Oo nga, ang sweet nila no, bagay na bagay, sagot ng isa pa. Hindi na nagulat si Rolando sa narinig, ngunit parang muling sinubok ang tibay ng kanyang puso. Sa kabila nito, pinilit niyang ngumiti. Alam niya sa sarili na wala siyang karapatang magalit o magselos. Mula simula, alam niyang si Arlene ay isang pangarap na hindi niya maaabot. Simula noon, nagdesisyon si Rolando na itigil na ang kanyang kabaliwan. Napagtanto niyang walang maidudulot na maganda ang kanyang lihim na damdamin. Hindi ito makakabuti para sa kanya, kay Arlene o sa trabaho niya. Sa mga sumunod na araw, umiwas na si Rolando sa mga lugar kung saan madalas niyang nakikita si Arlene. Hindi na rin siya nagpapanggap na nagkataon lang ang kanilang pagkikita. Sa halip, nag-focus siya sa kanyang trabaho bilang gwardya, siniguradong magampanan ang kanyang tungkulin ng maayos. Bagamat may kirot pa rin sa kanyang puso, unti-unti siyang nakaramdam ng kapayapaan sa bawat araw na lumilipas. Natutunan niyang tanggapin na hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang ipilit. Minsan, ang tunay na pagmamahal ay ang hayaan ang taong mahal mo na maging masaya, kahit hindi ikaw ang dahilan ng kanyang ngiti. Lumipas ang ilang linggo at napansin ni Rolando na tila nag-iba ang aura ni Arlene. Hindi na kasing sigla ng dati ang dalaga. Minsan, nahuli niya itong tila malalim ang iniisip habang nakaupo sa butik at bihira na ang mga ngiting dati niyang kinagigiliwan. Nagtataka si Rolando, ngunit pinilit niyang pigilan ang sarili na magtanong. Ayaw niyang masaktan muli o mapahiya tulad ng dati. Isang gabi natapos ang shift ni Arlene ng mas maaga kaysa sa karaniwan. Habang papalabas ito ng mall, hindi napigilan ni Rolando na sundan siya mula sa malayo. Sinabi niya sa sarili na gusto lamang niyang masiguro ang kaligtasan ng dalaga, lalo na't tila wala ito sa mood. Habang naglalakad si Arlene papunta sa isang tahimik na kalye kung saan naroon ang mga apartment, biglang huminto ito sa tapat ng isang pintuan. Napansin ni Rolando na naghihintay doon si Lester. Sa unang tingin, normal lang ang tagpong iyon, ngunit nang mapansin niya ang ekspresyon ni Lester, biglang bumilis ang tibok ng puso ni Rolando. Galit ang mukha ni Lester. Lumapit ito kay Arlene at bago pa man makapasok sa loob, narinig ni Rolando ang sigaw ng lalaki. "Bakit ngayon ka lang? May iba ka bang lalaki?" Sigaw ni Lester. "Wala akong ginagawa. Bakit hindi mo ako paniwalaan?" Sagot ni Arlene, halata ang kaba sa boses nito.
Biglang hinila ni Lester ang braso ni Arlene ng may puwersa. Kitang-kita ni Rolando ang sakit sa mukha ng dalaga habang pilit nitong inilalayo ang sarili. Hindi na napigilan ni Rolando ang sarili. Agad siyang lumapit at sumigaw. "Anong ginagawa mo?" Malakas na boses ni Rolando, dahilan upang magulat si Lester at mapalingon sa kanya. "Sino ka? Anong pakialam mo dito?" Sagot ni Lester, galit na galit. Hindi inalintana ni Rolando ang galit ng lalaki. "Pakialam ko? Kitang-kita ko kung paano mo siya sinasaktan. Hindi ko hahayaan yan." Sinamantala ni Arlene ang sandaling iyon upang makawala sa pagkakahawak ni Lester. Tumakbo siya papunta sa likuran ni Rolando. Nanginginig at halatang takot na takot. "Arlene, okay ka lang?" Tanong ni Rolando habang inilalagay ang sarili sa pagitan ng dalaga at ni Lester. Tumango lamang si Arlene. Hindi makapagsalita dahil sa kaba. Hindi na nagtagal si Lester. Matapos sumigaw, tumalikod ito at pumasok sa apartment, malakas na isinara ang pinto. Naiwan sina Rolando at Arlene sa labas, parehong tahimik. "Salamat kuya," mahina ngunit taos-pusong sabi ni Arlene. Halata ang luha sa kanyang mga mata. "Arlene, anong nangyayari? Bakit mo hinahayaan yung ganyan?" Mahinahon na sabi ni Rolando. Sa wakas, nagkwento si Arlene. Nagsimula siyang umiyak habang ikinukwento ang hirap na dinaranas niya sa piling ni Lester. Magkasama na pala sila sa iisang bubong, ngunit hindi niya akalaing magiging magulo ang kanilang relasyon. Mula sa pagiging sweet at maalaga, naging mainitin ang ulo ni Lester at madalas silang nag-aaway. Tahimik lang si Rolando habang nakikinig, ngunit sa loob-loob niya, nararamdaman niya ang galit at awa. "Arlene, hindi mo kailangang tiisin yan. Karapatan mong maging masaya at respetuhin," sabi ni Rolando. Sa gabing iyon, naging sandalan ni Rolando si Arlene. Bagamat masakit sa kanya ang malaman ang lahat ng nangyari, ipinangako niya sa sarili na gagawin ang lahat upang tulungan ang dalaga, hindi bilang isang gwardya o lihim na tagahanga, kundi bilang isang taong nagmamalasakit. Ilang linggo ang lumipas mula nang mag-usap sina Rolando at Arlene tungkol sa masalimuot na relasyon nito kay Lester. Hindi mapakali si Rolando sa mga nalaman niya, lalo na nang matuklasan niyang buntis si Arlene. Sa gitna ng kanyang pag-aalala, napansin din niya ang mas malalim pang lihim. May asawa pala si Lester na nasa ibang probinsya.
Isang gabi, habang nasa break room ng mall, naglakas loob si Rolando na kausapin si Arlene muli. Gusto niyang tulungan ang dalaga kahit pa alam niyang baka muli siyang itaboy nito. "Arlene, pwede ba kitang makausap ng masinsinan?" Tanong niya, may halong pag-aalala. Tumango si Arlene at tahimik na sumama sa kanya sa isang sulok kung saan hindi sila maririnig ng iba. "Alam kong hindi ko na dapat pinakikialaman ang buhay mo, pero nalaman ko na ang lahat," bungad ni Rolando, diretso ang tingin sa dalaga. "Buntis ka at may asawa si Lester. Arlene, hindi ito tama. Hindi mo kailangang tiisin ang ganitong sitwasyon." Halatang nagulat si Arlene, ngunit hindi ito tumutol. Sa halip, malungkot itong ngumiti. "Alam ko, Kuya Rolando, pero mahal ko siya. Kahit alam kong mali, kahit alam kong ako lang ang kabit, hindi ko kayang iwan siya. Lalo na ngayon na may anak kami." Halos hindi makapagsalita si Rolando. Gusto niyang sabihin kay Arlene na huwag na nitong ipagpatuloy ang isang relasyon na halatang magdadala lang ng sakit at problema. Ngunit sa boses ni Arlene, naramdaman niya ang matinding pagmamahal nito kay Lester. Isang pagmamahal na kahit mali ay handa nitong ipaglaban. "Arlene," mahinahon niyang sabi, "paano ang anak mo? Gusto mo bang lumaki siya sa ganitong sitwasyon? Paano kung hindi ka panagutan ni Lester, lalo na't may iba siyang pamilya?" Umiling si Arlene, pilit na pinipigil ang luha. "Mahal niya ako, kuya. Alam kong hindi perpekto ang sitwasyon namin, pero naniniwala akong gagawin niya ang tama para sa amin. At kahit hindi, kakayanin ko para sa anak ko." Wala nang nagawa si Rolando kundi tanggapin ang desisyon ng dalaga. Alam niyang kahit ano pa ang sabihin niya, hinding-hindi magbabago ang isip ni Arlene. Mahal nito si Lester at handa itong magtiis sa piling niya, gaano man kahirap ang buhay nila. Simula noon, tuluyan nang iniwasan ni Rolando ang sarili sa buhay ni Arlene. Hindi dahil sa galit o tampo, kundi dahil alam niyang wala siyang magagawa upang baguhin ang desisyon nito. Nagdesisyon siyang mag-focus na lamang sa kanyang trabaho, muling bumalik sa tahimik na buhay na walang pakialam sa iba. Habang pinagmamasdan si Arlene mula sa malayo, ramdam pa rin ni Rolando ang bigat sa kanyang puso. Ngunit sa kanyang isipan, sinabi niya sa sarili, minsan ang tunay na pagmamalasakit ay ang hayaan ang taong mahal mo na piliin ang buhay na gusto niya.
Kahit alam mong hindi ito tama. Samantala, si Arlene ay nagpatuloy sa kanyang pagsasama kay Lester. Sa kabila ng mga hirap at pagdurusa, pinili niyang magtiis para sa kanilang magiging anak. Ngunit sa likod ng bawat ngiti niya, may nakatagong tanong na bumabagabag sa kanya. Hanggang kailan niya kayang tiisin ang ganitong buhay? Lumipas ang isang taon mula nang huling makita ni Rolando si Arlene. Simula nang lumaki na ang tiyan nito, hindi na ito bumalik sa butik at tila tuluyan nang naglaho ang dalaga mula sa mall. Sa mga naririnig niyang balita, alam niyang hindi naging madali ang buhay ni Arlene. Hindi na rin niya nabalitaan pa si Lester, ngunit sa loob-loob niya, ramdam niyang hindi magtatagal ang relasyon ng dalawa. Isang araw, habang papalabas si Rolando mula sa kanyang shift, nagulat siya nang makita si Arlene sa may gilid ng mall. May dala itong maliit na bag at bitbit ang isang sanggol na halatang wala pang isang taon ang edad. Pagod na pagod ang mukha ni Arlene. Ngunit sa kabila ng lahat, bakas pa rin ang ganda nito na tila hindi nagbago. "Arlene?" Gulat na tanong ni Rolando habang nilalapitan ito. "Ikaw nga ba yan? Anong ginagawa mo rito?" Napaluha si Arlene nang marinig ang tinig ni Rolando. "Kuya Rolando," mahinang sabi niya, "kailangan ko ng tulong mo." Hindi maintindihan ni Rolando ang nararamdaman. Halo-halong tuwa, awa, at pag-aalala. Tinignan niya ang sanggol na nasa mga bisig ni Arlene, tahimik at tila inosenteng walang alam sa mga nangyayari. "Anong nangyari, Arlene?" tanong ni Rolando. Ramdam ang bigat sa boses niya. Bumuntong hininga si Arlene bago nagsimula. "Iniwan na kami ni Lester," mahina niyang sabi, pilit na pinipigil ang hikbi. "Wala na akong ibang matakbuhan, kuya. Wala na rin akong magulang. Ako na lang mag-isa." Napatigil si Rolando, hindi makapaniwala sa narinig. "At ang bata?" tanong niya, tinutukoy ang sanggol. "Ito ang anak namin ni Lester," sagot ni Arlene, pilit na ngumiti, ngunit halatang puno ng sakit. "Kuya, hindi ko kayang alagaan siya ngayon. May pagkakataon akong magtrabaho sa ibang bansa pero hindi ko siya pwedeng isama. Wala na akong ibang mapagkakatiwalaan kundi ikaw." Nanlaki ang mata ni Rolando sa sinabi ni Arlene. "Ako?" tanong niya. Tila hindi makapaniwala. "Arlene, sigurado ka ba?" Hinawakan ni Arlene ang braso ni Rolando. Pinipigilan ang pag-aalinlangan nito. "Kuya, alam kong hindi mo obligasyon. Pero wala na akong ibang malalapitan. Alam kong mabuti kang tao. Alam kong kaya mong alagaan ang anak ko kahit sa maikling panahon lang habang nasa ibang bansa ako. Pangako, babalikan ko siya." Hindi makapagsalita si Rolando. Sa kanyang isipan, iniisip niya ang bigat ng responsibilidad na ipinapasa sa kanya. Ngunit nang makita niya ang sanggol, ang inosenteng mga mata nito na tila humihingi ng kalinga, Naramdaman niya ang isang kakaibang damdamin, isang tawag ng tungkulin na hindi niya kayang talikuran. "Arlene," mahinahon niyang sabi, "hindi ko alam kung kaya ko, pero kung ito ang makakabuti para sa inyo, gagawin ko." Napaluha si Arlene sa sagot ni Rolando. "Salamat, kuya. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan. Pangako, babalik ako para sa anak ko." Sa gabing iyon, umuwi si Rolando kasama ang sanggol. Sa kabila ng kaba at takot, naramdaman niya ang isang kakaibang tapang na bumalot sa kanyang puso. Alam niyang hindi magiging madali ang bagong yugto ng kanyang buhay, ngunit sa bawat ngiti ng sanggol na kanyang karga, tila natutunan niyang yakapin ang bagong layunin ng kanyang buhay. Habang natutulog ang sanggol sa kanyang maliit na bahay kasama ang kanyang ina, sinabi ni Rolando sa sarili, "Arlene, hindi ko alam kung kailan ka babalik. Pero habang wala ka, pangako, gagawin ko ang lahat para sa anak mo." Lumipas ang ilang buwan mula nang ibigay ni Arlene ang kanyang anak kay Rolando. Sa kabila ng biglaang pagbabago sa kanyang buhay, natutunan ni Rolando na mahalin ang bata na tila sarili niyang anak. Ginawa niya ang lahat upang maging mabuting tagapag-alaga kasama ang kanyang ina, pinagsabay ang trabaho at ang pagiging ama sa sanggol. Sa kabila ng hirap, naging masaya siya sa bagong layunin ng kanyang buhay. Isang araw, habang naglalakad pauwi mula sa trabaho, isang kakilala ni Arlene ang nakasalubong ni Rolando. May dala itong masamang balita. "Rolando, alam mo na ba?" Tanong nito, halatang nag-aalangan. "Alam ko na ang ano." Balik ni Rolando na nagtataka. "Ayoko sanang sabihin ito dahil ito ang bilin niya sa akin na huwag sabihin kahit kanino man. Pero dapat malaman mo na ang totoo. Si Arlene ay patay na. Nagpakamatay siya." Nanlaki ang mata ni Rolando, hindi makapaniwala. "Ano? Kailan? Paano?" Tanong niya, nanginginig ang boses. "Matapos niyang ibigay ang anak niya sa iyo," sagot nito, halatang hirap ding sabihin ang totoo. Hindi pala siya totoong pupunta sa ibang bansa. Hindi niya kinaya ang lahat ng sakit na dinanas niya kay Lester. Wala na siyang ibang nakita pang paraan kundi ang tapusin ang lahat. Parang gumuho ang mundo ni Rolando sa narinig. Ang bigat ng balitang iyon ay dumurog sa kanyang puso. Hindi niya akalaing sa likod ng mga ngiti ni Arlene noong huling beses silang nag-usap ay may nakatagong pighati na hindi niya nakita. Habang bitbit ang sanggol pauwi, hindi mapigilan ni Rolando ang mga luha. Tinitigan niya ang bata na tila walang kamalay-malay sa nangyari sa kanyang ina.
Sa kabila ng sakit at lungkot, nagdesisyon si Rolando na magpakatatag para sa bata. Ang kwento ni Arlene ay isang paalala na ang depression ay isang seryosong sakit na madalas ay hindi nakikita sa panlabas na anyo. Sa kabila ng lahat ng kanyang pinasan, ang pagiging ulila, ang pagiging kabit, at ang pagkakaroon ng anak sa maling tao, hindi niya nakita ang liwanag sa dulo ng kanyang mga problema. Ito rin ay isang kwento ng pagmamalasakit at pagmamahal. Sa kabila ng kanyang sariling limitasyon, pinili ni Rolando na tumulong at akuin ang responsibilidad sa bata. Pinakita nito na ang tunay na pagmamahal ay hindi makasarili. Ito ay handang magbigay at magsakripisyo para sa kapakanan ng iba. Sa huli, mahalaga ang pagkakaroon ng mga taong mapagkakatiwalaan at masasandalan. Ang mga kagaya ni Rolando ay isang paalala na kahit sa pinakamadilim na panahon, may mga taong handang tumulong at umalalay. Ang kwento ay nagtuturo rin ng kahalagahan ng mental health awareness. Kailangang pahalagahan ang ating emosyonal na kalusugan at huwag matakot humingi ng tulong kung kinakailangan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.